Kaliwa, parang kumikirot-kirot. Yung isa naman daw, may migraine siya, pag umaatake, nagsusuka siya, parang mabibiyak daw ulo niya.
Mm. Mm.
So sa lahat ng may headache, paano natin malalaman na tension headache lang, migraine ba, o mamaya stroke o brain tumor na?
Hmm. Mm. Yung migraine makikita mo usually one-sided, no? So, mi- yung iba may aura. Minsan parang may blurring muna, no?
Pag migraine, parang lumalabo yung mata.
Oo. Lumalabo, lumalabo. One-sided, may naka-trigger, no? Usually pagkain, puyat, pagod, no? Or hormonal changes pag malapit yung regla. Pag nagsuka, natulog, pwedeng ma- makabawas yung sakit ng ulo. Yung tension headache, parang may headband dito. No, parang may nakapatong dito na helmet. Ganun ang pakiramdam. So, na, natitrigger ng stress.
Sa, sa init din, pwede rin?
Oo. Pwede rin init, pero usually stress. Kaya nga tension headache.
Mm-mm.
Minsan mabigat yung batok, yung ganon.
Oo. So makukuha yan ng mga exercises natin, di ba? Yung pwede mga stretch,
Pwedeng ano, pwedeng may mga gamot din yung mga um, antidepressant, yung mga ganon sa tension, no? Or yung mga muscle relaxant.
muscle relaxant.
Oo.
Oo.
Ah, pain reliever, anong pwede nilang inumin?
Although, syempre, takot tayo sa pain reliever.
Ah, ah,
Kailan sila magpe-pain
Mm-mm.
pwede ba paracetamol lang?
reliever?
Oh, pwede, pero mahina kasi yung paracetamol.
Oo.
Pag migraine, usually mga sumatriptan ang binibigay, no? Pang migraine attack, no? Kasi pwede rin yung pain reliever, no? Kaya lang mabagal. Yung sumatriptan, or pwede yung mga regular mefenamic, pwede rin paracetamol.
Sumatriptan, ah, pang migraine siya.
Mm-mm. Oo.
Anong oras iniinom to bago umatake?
Mm-mm. Mm-mm. At the onset, pag naramdaman niya nagsathrob na yung ulo, yun ang best time to take it para hindi na dumiretso.
Mga ilang milligrams kaya?
fifty milligrams.
Medyo mahal, no? Walang
Medyo mahal, oo, walang generic. Pero kung wala sila nun, pwedeng regular pain reliever, mefenamic, celecoxib, mga ganun.
Oo. Anong advice mo sa may migraine muna? Ano yung magagawa nilang lifestyle at pagkain na pagbabago para hindi atakihin?
Mm-mm. Ah, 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 ah. Oo, oo. Healthy lifestyle, exercise. Kung mataba siya, pag nag-exercise, mab- mababawasan yung ah, triggers, yung, yung atake ng migraine. Huwag kumain ng may mga monosodium glutamate, mga vetsin, mga mga ano, yung mga <clears throat> ah, flavor flavoring, no? So mga chocolate, cheese, yung mga red wine, nakaka-trigger yon, no?
Oo. Nakaka-atake rin.
Bright sunlight, pag lumabas, mag-shades ka, may payong ka na, may pamaypay ka na. So tamang tulog. Kung sobrang tulog, sasakit din ang ulo.
Oo. Tapos, paano naman yung headache na dahil sa stroke o baka mamaya may brain tumor?
Yung headache sa brain tumor, usually matagal, ano siya, tuloy-tuloy, progressive, no? Hindi siya kagaya ng migraine na mawawala, babalik. Ito, tuloy-tuloy kasi halimbawa, isipin mo, unti-unting lumalaki yung tumor, no? So, Persistent yung headache, nandyan lagi, pa- palala ng palala. And then later on, makikita mo, mahina na, may paralysis na. Okay.
Malalaman mo ba, Doktora Epi, as a neurologist, na yung headache nitong tao ay brain tumor na? Parang ano ba siya? Parang, alam ko yung iba parang konti lang daw, dada.
Um, ah, yung iba, syempre kung maliit lang, actually hindi, kung character lang ng headache, hindi. Pero may, hindi mo malalaman, pero kailangan may suspetsa ka.
Hindi mo malalaman.
Kung yung headache, tuloy-tuloy, non-stop, uminom ka na ng gamot, ay iba na yan, hindi na migraine yun, tsaka palala ng palala.
twenty-four hours ang sakit ng ulo ng brain.
Non-stop, kahit ma- days and weeks and months, palala ng
Naka